Wow! Ready na ang hapunan! Ayan na nga oh. Grabe. Hindi na nakatiis ang honey ko. Kanin pa lang daw na sinangag, garlic rice, ulam na. <laughs> Grabe. Sarap oh. Parang breakfast lang ah. Naging hapunan ah.
Panggabi.
Ayos. Mm-hmm. Tuyo, tuyo.
Mm.
Sarap ba, honey?
Mm.
Tikman mo yung ginisang kamatis. No?
Mm.
Grabe.
Masarap. Makuha ko eh.
Tapos yan. Tuyo. Dapat yung toasted.
Masarap sa tuyo pa.
Ha?
Masarap sa tuyo.
Sarap yung kamatis. Tuyo. Di ba?
Masarap nga sa tuyo. Yung sinangag.
Hmm, sarap talaga yan. Thank you for sunshine.
Thank you for that. Sabi ko na nga eh.
<laughs>
Pagkakam.
Sarap. Ay, Lily, nag-aamay ka pa ng tuyo, ha? Sarap. Grabe. Yan, di ba? Sabi ko sa'yo eh. Five minutes lang, luto na yan. Saglit lang yan.
Mm. Mm.
Di ba?
Five minutes.
Ang sarap lutuin ng isang ang ulam, lalo na. Para sumarap, anong sikreto na? Di ba? Kailangan may pagmamahal yan.
Microwave.
Ang bilis lutuin yan. Di ba? Pakita mo yung pagmamahal sa iyong niluluto. Ang sarap.
Tibok-tibok. Puso ko ay titibok-tibok. <laughs> Baling sa'yo. Sana.
Galing ah.
Naalala ko pa rin yun.
Hmm.
Tagal na yun.
Sarap. Grabe.
Tuyo.
Naubos mo yung kanin.
Mm, kanin ko!
Ang dami nun. Hmm, sarap.
Mm, may kanin dito. Oh.
Ay, may kanin pa. Malalim pa. Grabe. Woo!
Ano meron sa itlog pa?
Okay, sarap.
Yung black.
Sibuyas lang yan. Palasa lang yan. Ate ko na niluluto yan.
Bahay kubo.
Diba, ang sarap ng kamatis?
Bahay unti.
Na may konting anghang lang. Hmm.
Wala kang anghang eh.
Oh, kita mo wala pang anghang yan.
<laughs>
<laughs> Gago. Sarap.
Halaman doon ay sari-sari. Singkamas, ahong.